Pati ang savings ni Daddy William nakuha niya. Panibagong rebelasyon, mapipikon talaga ang mga fans ni Kimmy sa dami ng kalokohan nito ni Lakam. Just imagine, hindi lang sa actress gumawa ng anomalya, pati na rin sa ama. Grabe naman ang isang Lakam Chiu. Iba ang nagagawa ng pagsusugal. Hindi man lang inisip na napakasakit nito. Kaya siguro ganoon na lamang yung galit at sakit na nararamdaman ng magkakapatid. Lalo na syempre si Kim Chiu. Magulang na rin kasi ang pinag-uusapan rito. As in, sobra na. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, minsan kahit gaano ka pa ka-strong, dadating talaga ang time na bibigay ka at mapapagod. Natural lang iyan dahil tao tayo. Take your time, huminga ka at magpahinga. Tapos tuloy na lang ulit. For sure, may mga tao sa paligid mo handang maging sandalan. In times na pakiramdam mo, hindi mo na kaya. Stay strong, Kimmy, nandito lang ang lahat ng fans. Patuloy kang ilalaban. Ayon pa sa isang komento, walang patawad, sariling ama, ninanakawan din. Kaya pala ganoon na lamang katindi ang galit ng mga kapatid. Mahirap man ang desisyon na magsampa ng reklamo laban kay Lakam, pero malaking kahihiyan ang ginawa. Kagigil ang mga ganyang tao. Malaking problema kapag sugal ang nagiging dahilan. Ang hirap ng ganyan, lalo pa kadugo ang pinag-uusapan. Mas lalong mahirap din sa part ni Kim Chiu dahil inilabas niya ito sa publiko. Artista siya at panigurado ang daming bashers ang naglalabasan.